Shoutout time! So yan, natapos na ang ating shoutout time at muli po tayo nagbabalik sa ating panibagong video. At ito po ang inyong lingkod na si Saijhen Hanter. Ayan. Sana po ay nagustuhan ninyo ang aking pa-shoutout sa inyong lahat. At yan, tayo magpo-proceed na sa ating ginagawa. Ayan, ating pong kinakalaykay na yung sa bandang dulo. Ayan, para makuha ng lubusan ang mga dahon dyan. Kaya yan, kalaykay lang tayo ng kalaykay. Ayan. Siyempre, kailangan malinis yung paligid dyan. Dahil kung hindi ay tatambak lang ng tatambak yung dahon. Pero dyan sa lugar na yan ay hindi pa tayo tapos dyan dahil may tatanggalin pa tayo dyan sa itaas na ano, dahil kasi sobrang lago na ng nasa pader mismo ng ano. Kasi yung pader na yan ay may tumutubo dyan na ano siya, yung kahoy-kahoy na tumutubo dyan. Tapos hanggang sa lumalaki na lang lumalaki yung ano at hindi natin na ano siya. Kaya ang ginagawa dyan ay tinatabas namin yan. Yun dyan sa itaas banda, sa uluhan ko banda yon. Pero nasa pader siya nakadikit. Yun. Yung ano na yun. Kumbaga sa ano eh, kahoy siya. Magiging kahoy talaga siya kung pag hindi mo na ano siya, hindi mo siya na alis. Kaya ang ginagawa namin dyan ay tinatanggal namin. Sa susunod na ano ko ay papakita ko sa inyo ang pagtanggal ko dyan ng mga sinasabi ko. Dahil kasi marami dyan sa taas na yan. Hindi ko ginagamitan siya ng hagdanan dahil kasi halimbawa na merong tayong maengkwentro na naman na ano na putakte ay sigurado hindi tayo makakababa agad. Kaya hindi natin ginagamit ang hagdanan. Ang ginagawa ko lang dyan ay kinakawit ko. Kaya iyan. Sa susunod natin na pag ano, ay papakita ko sa inyo ang proseso ko kung paano ko tanggalin yung mga nasa ano dyan paligid dyan na sa may nakadikit sa pader. Para at least ay malinis siya at tanging mga halaman lang ang nakikita dyan sa pader na yan. At hindi yung mga puno na umaan siya, yung gumagapang din kasi yun eh. Kapag ano, yung sanga niya, ay yung ano, yung ugat niya, pagka lumakad na, tapos yung na ano na siya sa ibang lugar, nag-aano siya yung ma-expand, yung ano, doon mismo sa ugat siya nagkakaroon ng kahoy. Kaya napakahirap din yun na anuhin. At gusto ko man alisin lahat ng mga ano na yun ay hindi natin magagawa yun dahil kasi masyado nang malalim na yung ugat sa ilalim. Kaya yan, ang tanging ano na lang natin ay yung mga nakaano na ano na kahoy na lumabas. Yan. Ayan. Nakikita nyo, nasa dulo na tayo ang ating pagkakalaykay dahil puro na yung mga damo. Damo at dahon yan. Kita nyo na. Ayan, dinadala ko na sa ano, at least para pagka ano natin dyan ay madali natin na bibitbit lahat. Dati nang hindi pa bumibili si Sir ng yung pangkalaykay na plastic, walis lang ang ginagamit ko ay talaga mahirap. Aabutin talaga tayo ng siyam-siyam dyan sa pag ano, dahil hindi natin basta-basta na ano yung ano sa sobrang dami. Pero ngayon na may kalaykay na na ganyan, ay nako, sisiw na yung pag ano dyan, pag tatanggal ng mga dahon. Dahil syempre, pero sa ano pa rin, ginagamitan pa rin natin ng walis tingting dahil kasi hindi natin nasisimot, hindi nasisimot niya ng kalaykay yung ano, yung pinakamaliliit na dahon. Kaya syempre kailangan pa rin ng ano, ng mahiwagang walis. At yung walis nga pala natin ay sunod ng linggo ang pagkuha natin ng ano, ng gagawing walis doon sa puno ng mahiwagang niyog natin. At dalawang klase yung kukunin kong walis, yung isang pino at isang malalaki, kasi yung pino ay para sa ano, sa mga, para dito sa ano, sa kabilang bahay. Kasi yung design ng ano, ng tapakan dyan sa may banda swimming pool ay napakahirap pagka nagwalis ka dyan na malalaki yung kanyang ano. Kaya ang ginagawa ko ay yung maliliit ang ano. Ayan, lumapit tayo dahil sinisilip natin dyan yung ano eh, yung gumagawa sa itaas eh.
Ayan. Inano ko, yan ang tatanggalin ko muna, mga dahon na yan. Kaya samahan niyo ko sa aking pag ano. Ayan. Ayan, up, dakot. Siyempre, unahin ko yung malalaki para at least pag ano ay maliliit na lang yung ano, kayang-kaya ng timba natin na malaki. Yan kasi yung pang ano ko ay pangmalakasan ko rin pagka maliliit ang dahon. At sinisiksik ko yun kapag ano, para at least marami ang laman. Hindi yung lagay lang tayo ng lagay, pag puno, ano, ay napakahirap nun. At hindi natin maano yun masyado. Kukunti lang yung madadala natin, ano, hindi katulad ng paglagay mo siksik, sinisiksik ng paa, yari, ano yan, yun na puno yan. Marami ang hakot natin kapag ganon. Pero pagka yun nga tinatawag na ano na kuha ka lang na pagdakot mo ng daspan, lagay lang ng lagay, hindi mo dinidikdik yung laman, sabihin natin magaan yung buhatin, pero mahirap yung pabalik-balik tayo ng ano na ano, ayan, nagwawalis na tayo. Dahil kasi syempre yung pino dyan ang mga kinakailangan natin masimot, hindi yung malalaki lang ang dapat natin kunin. Syempre lahat, pati yung buhangin dyan na mawawalis din ng ano, ng walis tingting ay madadala natin yan. Ayan. Yung walis tingting na yan, mahaba-haba pa yan. Pero syempre sa ano ay kailangan natin na magpanibago walis. Kaya ayan, sinisimot natin na kahit sa itaas ay gano'n ang ginagawa natin para at least maano siya, maipon. Ayan. Ayan, o, di ba? Kasama pati paa. <laughs> O. <laughs> May kasamang tadyak pa yun. Ayan, ayan. Kita nyo na? Ayan. O. Oops. Diba? Oop. Ayan, yan. Tinutupi-tupi natin yung ano para at least eh, yung may malaki. Ayan. Diba? Ganyan. Sisiksik natin yan. Pero kunin muna natin yung mahiwagang daspan. Ayan, ayan, ayan. Ayan na siya. Ayan na, ayan, ayan. Ah, di ba? Ayan. Oh, kasama pa ayan. <laughs> Oops, oh, di ba? Paa. Ganun ako pag naghahakot ako ng mga dahon. Ay talagang inaano ko siya, yung sinisiksik ko yung ano para laman niya ay marami. Kaya yan, siksik ng paa ang kailangan dyan. Ayan. Minsan nga umaibabaw pa ako dyan para at least totaling ano siya, yung marami ang laman niyang madadala. Ayan. Kaya inaano natin yan. At medyo mabigat-bigat yan kasi medyo may lupa-lupa rin tayong na dala dyan. Kaya yan. Pero syempre, kayang-kaya yan buhatin. Dahil hindi naman yan anong drum na yan na hindi natin makakayang buhatin, di ba? Ayan. Oops, ayan na. Oh, ayan, di ba? Oh, hop. Oh, oh, di ba? Ayan. Ayan. Oh. Yan, ang sinasabi ko. Oh, di ba? Tapos yung tapunan ko dyan ay nandyan sa banda taas lang. At malalim-lalim yun na ano na lupa, kaya doon namin inaano yung nilalagay kasi ano naman yun eh. Hindi naman yun totaling ano pa siya. Kaya yan. Sa bukas eh makikita nyo ang gulo ng ano natin ay may iba, kaya nandun doon makikita nyo kung saan ko banda inilalagay yung mga ano yan, yung mga ganyan, mga dahon. Kasi wala naman talagang mapagtatapunan ng ano kundi doon lang. Tsaka dyan, bawal kasi dyan na magsunog ng ano, ng mga dahon, kaya hindi ka pwede dyan na basta-basta magsusunog ng dahon. Kaya yan, ating tinatiyagaan siyang hakutin at dalhin doon sa isang gilid kasi nga yun ang tapunan. At saka pasensya na kayo sa aking paulit-ulit na ginagawang paghahakot, pagwawalis. Yan lang kasi muna ang ating nagagawang video kasi nga ay tayo nasa trabaho at tayo stay in. Kaya yan ang aking magagawa muna sa ngayon. At kung tayo nasa labas ay iba naman ang ating magagawa. Kaya yan, pagpasensyahan nyo na at maraming maraming salamat pa rin pala sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aking ginagawang premiere. Ayan. At mega mega love shout nga pala sa inyong lahat. At maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagtangkilik sa aking ginagawang premiere. Kaya maraming maraming salamat at mega mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan. At sana ay laging nandiyan kayo sa aking mga ginagawa. Ayan. Ayan. At ating Simutin ang bawat ano, kasi by step by step tayo dyan sa ating ginagawa. Kung ano yung ano, pagkatapos natin ma-cleaning yung ano, yung maalis natin yung malalaki ay wawalisin natin, ibababa natin doon banda yung ano, yung mga maliliit para maipon. Ayan. Kaya yan. Once again pala ay maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat. At hanggang sa susunod natin na pagkikita. Maraming maraming salamat at bye-bye!